Kinakailangan siguro alamin kung ano talaga ang nangyari, kung talagang nagkaroon ng sagupaan at talagang inapi yung mga Pilipino, nakita naman natin, nasaktan. Kaya't alamin natin para hindi na maulit.
Naghain na ng resolusyon si Senator Imee Marcos para maimbestigahan sa Senado ang agresibong aksyon ng China Coast Guard laban sa mga tauhan ng Philippine Navy sa Ayungin Shoal noong June 17. Ayon sa mambabatas na siyang chairperson ng Senate Committee on Foreign Relations, dapat mabusisi ang nangyaring insidente upang matukoy kung paano mas mapoprotektahan ng gobyerno ang mga Pilipino tuwing may rotation at resupply mission sa lugar. Bukod dito, dapat ding matukoy kung ano ang mga dapat baguhin sa kasalukuyang estratehiya ng gobyerno ng Pilipinas upang mas epektibo at ligtas na maigiit ang sovereign rights ng bansa.
Sa lahat ng ayokong mangyari, eh, magkaroon ng engkwentro, ng karahasan, ng gulo, ng digmaan dito sa ating bansa. Nakakatakot na itong init. The escalating tensions in the West Philippine Sea as well as the Taiwan Straits are very troubling, and I'm deeply concerned that this could result in more and more violent incidents in the near future. We should exercise all caution. We want a full briefing. Kung kinakailangan ng executive session, handa.
Hiling naman sa Senate President Francis Chiz ni Senate Majority Leader Francis Tolentino kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pulungin na ang National Security Council o NSC para maglabas na ng iisang tugon sa lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Para sa mambabatas, dapat ding imbitahan sa pulong ang mga dating presidente ng bansa.
At kapihan, may karanasan. Wala na yung isa-isang tabi natin yung mga political consideration siguro. Ang mananaig dito, ang mangingibabaw dito, yung dapat maging appropriate response at yung pangangailangan ng bansa. So, Police President Erap can be invited kahit Zoom or what.
Kailangan na rin anya mapag-aralan ng NSC kung maituturing na bang armed attack ang nangyari noong June 17 batay sa nakasaad sa 1951 Mutual Defense Treaty o MDT.
Yung footages na nakikita nyo, bagamat putol-putol, makikita nyo na coordinated naman, pinaligiran, may ginamitan ng bato, ginamitan ng itak, ginamitan ng palakol, ginamitan ng laseta. So, ito na ba yung uri ng armed attack na magti-trigger ng MDT? So, we have to gather all the information first kung ito na yon.
Sang-ayon naman si dating Foreign Affairs Secretary na si Senator Alan Peter Cayetano sa suhestyon ni Senator Tolentino. Ngunit mas mainam anya kung maliit na grupo na lamang ang pulong kasama ang mga dating pangulo.
Sometimes the president knows much, much more than we do.
So minsan mahirap mag-judge sa mga actions kasi may mga briefing siya na hindi natin alam. If you're asking me, am I concerned? And I hope that there will be a high-level mini NSC, mini National Security Council talk na walang politika. Minsan kasi yung approach natin, napapasok din yung politika. But ang West Philippine Sea dapat walang politika, dapat united.